Dahil sa'yo pagdating.
Ay, bakit po?
Hey! Hey, you!
Venus?
What the heck are you doing here?
Ha?
Don't tell me you're camping here.
Magka-camping ako pero wala akong tent.
You're not allowed to squat here. This is private property and I own this land.
Hindi ko naman alam pero huwag kang mag-alala. Aalis na ako.
Request lang. Huwag kang bumalik kay Carlos. Layuan mo siya. Stay as far away from him as possible.
Huwag kang mag-alala. Aalis na naman ako eh.
Wait. Wala ka bang pera kaya dito ka natutulog?
Hindi ko kailangan ng pera. Ito lang yung mga kailangan ko para umalis.
Alis ka na.
Oo, aalis na ako. Huwag kang mag-alala. Malayo naman talaga yung pupuntahan ko.
Good to know. I'm glad na may awareness ka na you'll never be a Catherine in Carlos's life.
Alam ko naman na hindi ako si Catherine. Kaya, sige, alis na ako.
You know what, Grace? Ba't hindi na lang kaya kita ihatid sa terminal? Andun naman lahat ng sakayan palabas ng Batangas. And nasa kabilang barangay lang naman yun, so it's no problem at all.
Hindi, kaya ko naman mag-isa.
Look, you're a woman. It's dangerous for you to be alone. May car naman ako. Sige na, huwag ka na mahiya. Just let me do this one nice thing for you. Para maalala mo naman ako in a good way before you disappear.
Sige.
Great! Nasaan ba yung gamit mo? Yan lang ba dala mo? Wala kang maleta?
Wala.
Light traveler. Love it. Let's go. Let me help you with that.
Hindi, okay na.
Hello, Ninong?
Emily, can you check on the fragment? May nangyayari ba?
Ninong, wait lang po. Kikidnapin niyo po ba talaga si Tita Grace? Yun po kasi sinabi ng friend niyo na dumaan dito kanina eh. Ano, sasaktan niyo po ba siya?
Look, Emily, I don't have time to explain things or convince you of my plans.
Pero Ninong, masama po yun.
Bakit hindi rin naman tama ginawa ng mga aliens yan sa parents ko, ha? Sige nga. Oh, if you have a brilliant idea na may masasuggest sa akin in 2 minutes para mapilit ko si Grace na sabihin sa akin ng totoo, sabihin mo sa akin. But for now, intindi mo muna ako dahil ito lang alam kong paraan.
Okay po. Magbabantay na lang po ako ng fragment.
Huwag kang mag-alala, ha? Mahanap natin.
Doy.
Oh, Seth, ngayon ka lang.
Sorry na, patagal ako kasi dumaan pa ako sa kabilang area ng sementeryo.
Okay lang. Halika na, maghanap na tayo.
Eh, Dad, kung umikot na lang po kaya tayo sa ibang lugar.
Doy, hindi, mabuti pa. Ganito na lang. Baka abutin tayo ng gabi.
Ipapauwi na kita sa ninong Seth mo.
Okay? Mahirap na.
No, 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 Daddy, kaya ko pa po. Ah, sasamahan ko na lang po kayo.
Alam mo, Doy, sabihin ko sa'yo, ha. Pag nahanap ko na si Tita Grace mo, tatawagan kita. Don't worry. And pag nakita ko siya, kukumbinsihin ko siya kung pwede siyang magstay a few days. Don't worry, gagawin ko yan para sa'yo, ha?
So, I'll follow you. Malapit lang ako nakapark doon.
Sige, ingat ka, ha?
I'll just talk to your dad.
Huwag kang mag-alala, hahanapin ko siya, ha?